Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Enero tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, Pisces, may dalang kakaibang enerhiya na magbibigay gabay sa iyong mga hakbang. Ang iyong likas na intuition ay magiging isang makapangyarihang kumpas, kaya't hayaan mo itong magdala sa iyo ng tamang desisyon at mga hakbang sa buong araw na ito. Ang buwan sa iyong tanda ay nagpapalakas sa iyong likas na kakayahan upang makita ang mga malalim na kaalaman at hindi nakikitang mga detalye ng mga sitwasyon at tao sa iyong paligid. Minsan, ang iyong kakayahang maunawaan ang mga bagay na hindi nasasabi o nakikita ay magiging gabay mo upang makagawa ng tamang desisyon. Magiging mas malinaw sa iyo ang iyong mga layunin at ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang matupad ang mga ito. Habang tinatanggap mo ang mga katangian ng araw na ito, madarama mo ang mga kilos ng tapang at determinasyon sa iyong puso. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon, may isang espesyal na mahika ng lakas at tapang na nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ito ang tamang pagkakataon upang gamitin ang iyong lakas at tiwala sa sarili upang maging ilaw sa iba. Tanggapin ang iyong natatanging kakayahan at ipakita ito sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. I-reflect ang mga hakbang na iyong tatahakin at kung paano nakakatulong ang iyong pagiging tapat sa iyong sarili upang mapabuti ang iyong mga relasyon at koneksyon sa iba. Sa bawat usapan, magbigay ng halaga sa iyong mga karanasan at pananaw, at hindi mo lamang matutulungan ang iyong sarili, kundi pati na rin ang ibang tao na mas maging bukas sa kanilang mga sarili. Ngayong araw, magbibigay ang pagkakataon ng bagong simula sa pagpapahayag ng iyong sarili sa paraang mas tapat at autentiko. Ito man ay sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong estilo sa pananamit o sa pamamagitan ng isang maliit na pagbabago sa paraan ng pagpapahayag ng iyong malikhaing ideya, hayaan mong magningning ang iyong pagiging natatangi. Ang bawat aspeto ng iyong buhay, mula sa iyong hitsura hanggang sa iyong mga hilig at adbokasiya, ay may puwang para ipakita ang iyong pinakamagandang bersyon. Huwag matakot ipakita ang iyong natatanging sarili at gawin ito ng may pagpapahalaga sa kung ano ka.
Kung ikaw ay maghahanap ng bagong estilo o paraan ng pagpapahayag, ito ay magiging daan upang magbigay ng inspirasyon at pagtanggap mula sa iba. Ang mga pagbabago sa maliliit na aspeto ng iyong buhay ay magdadala ng malalaking pagbabago sa iyong pakiramdam ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong sarili. Sa pagtahak ng araw, hayaang gabayan ka ng liwanag ng buwan patungo sa iyong mga pangarap at ambisyon. Ang iyong intuisyon ay magiging kaalyado mo, kaya't magtiwala sa iyong pakiramdam at mga ideya. Ang mga landas na magbubukas sa iyo ngayon ay magiging daan upang mapalapit ka sa iyong mga layunin at pangarap. Sa bawat hakbang, magtiwala na ang iyong mga nararamdaman ay magiging gabay na magdadala sa iyo sa mga tagumpay na nararapat sa iyo. Maaari kang makaranas ng mga bagong pagkakataon na magbubukas ng mas malalim na koneksyon at mga relasyon sa iba. Huwag matakot magsimula ng mga bagong proyekto o magtangka ng mga bagay na hindi mo pa nasusubukan. Mayroong lakas na magmumula sa loob mo na magbibigay sa iyo ng tiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan upang magtagumpay. Ngayong araw ay isang pagkakataon para makuha ang mga pagkakataon at hakbangin na matagal mo nang iniiwasan. Ang iyong likas na intuisyon ay magsisilbing gabay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, mula sa iyong personal na relasyon hanggang sa mga propesyonal na desisyon. Magkakaroon ka ng pagkakataon upang tignan ang iyong mga pangarap mula sa ibang pananaw, at ang mga pagbabagong ito ay magdadala ng kasiyahan at kagalakan sa iyong puso. Maging bukas sa mga bagong ideya at malikhain sa mga hakbang na tatahakin mo. Ang pagkakataon na mag-eksperimento at magtangka ng bago ay magbibigay sa iyo ng kakaibang saya. Sa araw na ito, maglaan ng oras para magmuni-muni at balikan ang iyong mga pangarap at layunin. Habang ang buwan ay patuloy na gumagabay sa iyong mga hakbang, tandaan na ang pagtitiwala sa iyong sarili at sa iyong intuisyon ay magsisilbing lakas sa bawat desisyon na gagawin mo. Huwag mag-atubiling magbigay ng sarili mong espasyo upang maranasan ang tunay na kasiyahan at tagumpay sa iyong mga personal na relasyon at trabaho. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon, at ikaw ay narito upang magtagumpay at magbigay inspirasyon sa iba. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka sa lahat ng magagandang nangyari, at sa mga hakbang na natutunan mong gawin upang maging mas maligaya at matagumpay sa iyong landas. Huwag kalimutan na ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran, kaya't maging bukas sa mga posibilidad at yakapin ang mga bagong hamon ng buhay.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.